So yun mga bossing, touch start now sa ating cash in, buy load, tsaka bills payment. Yan, pay bills, okay. Explore natin yan. Ito, buy prepaid loads. So, yan, marami na siyang mga prepaid load. Globe, yan, Smart, Sun, Dito, T N T, G S A, T M, ayan, Smart, kung ano-ano pa. Pili ka, pati kuryente load, nandito na yan sa mga prepaid load. Prepaid load. <laughs> Prepaid load. Next naman, yung cash in services, yan. Pwede ka mag-cash in. Cash in ng uh, GCash, Maybank, P D A X, yan, Maya, Swift, R F I D, Hello Money, Palawan, meron tayo na. C C Lex, Scartec, yan, Pera Hub, and marami pang iba, may more pa yan, no? Napakarami pa po. Okay, napakarami pa. Next naman, ay meron din tayong bills payment. Sa bills payment, marami yan. Napakarami na nito. Uh, for example, ito nga yung kanina, pinakita ko kanina yun. Uh, napakarami pa po nito mga billers na to. So halos ano. Tapos ang maganda pa dito, pwede kayo magpadagdag kung anong billers yung gusto ninyo. May mga cable internet, yan, sample cable internet, yan, cable links, high cable, converge, nandito na rin, pipindutin na lang din po yan. So wala na. Even loans, yan, yung mga ano nyo, nandito na rin yan, yung mga yan, no. Yan, kumpleto na rin po siya. Marami pa po, napakaraming billers, halos lahat ho nandito na. Okay. Tapos ito sa inquire credits, yan, pwede ma-inquire ng credits. Okay. Kung ba may mga ano kayo dito, kung may naiwan pa kayong pera doon sa mismong uh, cellphone number dito na nakaregister, eh, makikita din po. So yan, so okay na okay po ito. Yan, uh, ready to ano na, popondohan na lang po siya. So yan, so okay na okay. So kita nyo naman. Uh, kayo na lang magma-mark up magkano yung tubo na gusto nyo, paano yung kitaan dito. So yun, i-register lang po natin yung inyong cellphone number o yung SIM card para po uh, sa monitoring, even po sa pagpopondo. And then through bank po yung pagpopondo po nito para magamit po. Okay, panalo na. P C mo gawa mo. Don't forget to subscribe. Bound to Marilao. Um, ano? Meycauayan na pala. Meycauayan tsaka Marilao. Okay.